Kuha.
Okay, so mga kabsat, meron kaming marangkas at isang papaya. Yan, dadalhin namin sa ilog. Ngayon, maliligo kami sa ilog dahil maganda nang maligo dun sa dam mga kabsat. Dito lang po sa aming barangay. What's up, Ketchup mga kabsat? Another day, another vlog. So ayan mga kabsat, ngayong araw po na to ay maliligo kami sa ilog. Yan mga kabsat. So malinis na po yung ilog at kasama namin ang Team Kulas. <laughs> Ang mga Team Kulas. Aports pala, aports mga kabsat. So ayan, maliligo kami ngayon kasi medyo umiinit na rin ang panahon. Pero meron pa rin konting pabugsong-bugsong ulan mga kabsat. Ayan, ayon sa ating weather forecast na si Showerman. <laughs> Parang kagigising lang yata. Okay, so yan mga kabsat, at nandito na kami sa ilog. Yan, papuntang dam. Yan, so saan tayo dadaan? Ayun, ganda pala ng ano eh. Liguan natin mga kabsat, no? Kamusta naman ang paliligo dito? <laughs>
Hindi na yung ko ba?
Doon tayo sa baba. Oh, mas maganda doon. Yan, game na tayo. Ang ating mga pagkain dito.
Pinitas nyo na naman yung kana. Karilangan.
Oh.
Dami na input.
Fish cake. Saan tayo papesto? Sa baba? Okay, doon tayo bababa mga kabsat. Doon tayo magpi-picnic. Saan bababa dyan? Saan? Dito, gugulong tayo dyan? Gugulong? <laughs>
What's up mga kaibigan?
Saan banda?
Doon tayo na bababa.
La, Gopito! Gugulong ka dyan!
May katay grong no.
Gugulong ka dyan, gugulong ka! Galing ah.
Kaya ng ano ko, kalyo ng paa.
Ha?
Ale!
Di kaya nakalyo mo? Hindi? <laughs> Okay, okay. Kapit to ko tayo. Saan tayo bababa? Dito daw. Dito. Team Kulas. Team Kulas.
Kaya,
Op.
wag, wag, wag.
Op.
Hindi lang demonyo.
<laughs> Yes. Ayos. Ligo na. Ligo na tayo mga kakabsat. Oh, dive, dive na. Dive, dive, dive.
Agad. Hello! Hello! Hello guys! Andito kami sa ilalim tubig ha! Hi! Sarap dito sa probinsya pag ganito. Sagana sa tubig. Sarap maligo, sarap maligo. Malalim talaga, malalim.
Merienda ng fish cake. Oh.
Saan nagkakante?
Anong masabi mo sa swimming natin? <laughs> Sa ilog. Ayos. Ayos na ayos.
Okay.
Okay mga kabsat, so yan. Kakain na namin tong ano, kinuha naming suha. Ito po mga kabsat, oh. Wow, sarap. Suha, tapos mayroon pang papaya. Big kape, sarap oh. Oh.
Pulang-pula.
Pulang pula.
Namumula.
Sarap. At meron din tayong papaya mga kabsat. Oh, kain tayo papaya mga kabsat. Eh.
Maganda kita Kuya Will.
Woo!
Ate, di baga.
Ang sarap. Habang naliligo kami dito sa dam. Oh.
Matamis.
Tamis siya. Kain. Sarap kumain dito sa tabing ilog. Oh, tingnan si BJ mga kabsat, oh, nag-emote oh. Oh. <laughs> Emote, emote. Ba't ka malungkot BJ? Ano naisip mo?
Hindi, kuya. Hindi.
Ha?
Ano kasi, sarap. Sarap.
Masarap?
Sarap.
Ah, Gapito. Magaling na si Gapito mga kabsat. Galing trangkaso kaya nakakaligo na naman.
Kuya.
<laughs> Sabi ka.
Kuya, soft drink daw sabi ni Showerman.
Oo, oo. Ha?
Soft drink daw.
<laughs>
Ngayon may sinabi na ako. Kakapalan ko sa mukha mo, may sinabi na ako.
Soft drinks daw.
Kwatro daw oh.
Oh.
Kwatro daw sabi ni BJ. Hey.
4. Oh, 4. Apat na daliri. Oh. Sarap ah. Sarap mga kabsat. Sarap kumain.
Sarap sana yung suka, no?
Oo, suka. The best. Ano masabi mo, ano, lover boy na meron kang kamukha sa likod? <laughs> Kasing kulay. <laughs> Kasing itim.
Brother!
<laughs> Brother.
Shout out kay Shower ay. Shout out kay Foreigner.
Shoutout kay Shower naman na ano, na parang gutom na gutom ah. Shower naman, bakit? <laughs> Oo.
Hey! Shout out kay Foreigner, Foreigner.
Oo, subo daw.
Oh, dali!
Subo mo na. Sharman, bilis.
Kita nyo siya, no?
Dilima.
Foreigner.
Asan ka Dilima? Nawala ka na naman.
Foreigner.
Foreigner, ayan.
Wilson.
Magaling ka na ba? Ba't wala ka dito ngayon?
Nung bata kami, share ko lang po, nung bata kami, dito rin kami lagi na naliligo. Ayan. Ganitong ganito rin po, hindi pa rin po nagbabago ang dam na to. Pati si Showerman, hindi pa rin nagbabago. Ganun pa rin siya. <laughs> Isip bata. Okay, so yan mga kabsat, at napakasarap maligo dito sa dam. Ito po yung pagitan ng Tarlac po. Saka dito sa amin ay Pangasinan. Boundary na po kami ng dalawang probinsya. At yan, napakaraming mga naliligo mga kabsat, ang mga bata oh. Yan, buhay na buhay na naman ang ilog mga kabsat. Pero pagdating ng summer dito mga kabsat, ayan, mababaw to. Tapos syempre hindi maiwasan na magtapon ng basura yung iba dito sa ilog. Kaya marumi. Pero pag ganitong mga pag-ulan, nawawash out lahat ng mga dumi. Tapos pagkatapos ng ilang araw, yan, okay na, pwede nang maligo. Okay, so yan mga kabsat oh. Ang sarap maligo. Ang lamig ng tubig. Yan, masalo dito oh. Ang lakas ng ng tubig, ng current ng tubig. Yan, okay. Ano nangyari, lover boy? Nilalamig na?
Nalamig ako.
Nilalamig na tayong itlog ah. Igado ah. Oh, yan na, yan na, yan na. Woo! <laughs> Okay mga kabsat, uwi na tayo. Malakas na ang ulan. Yan, okay. Kanya-kanyang akyatan niya. <laughs> La, sige. Kanya-kanyang akyat. Ayan ang ulan, delikado rin ganito mga kabsat. Pagka lumalakas ng ulan, baka biglang lumalim yung tubig. Kaya uwi na. Okay, ang problema na lang, paano makyat. Yeah. Okay. Ayan mga kabsat, uwi na tayo. Woo! Sarap maligo dito sa dam. Watch out mga kabsat. Okay, so yan po mga kabsat, tapos na kaming maligo. Yan, at nag-enjoy naman lahat.
Opo.
Ano, parang masalo kaya yata umitim ah.
Enjoy. Oo, mangitim na nga kasi.
<laughs> Oh, BJ.
Sayang skin.
BJ.
Ayaw ko ah, hindi pa.
Ha?
Medyo mabuti-buti pa.
Medyo maputi-puti pa.
<laughs>
Si Sharon mga kabsat, doon na siya dumaan sa kanilang tapat. Diyan sa may bahay nila, doon sa may hanging bridge.
Doon, sa aming break.
So kami naman dito sa may kalsada. Okay, so yan po mga kabsat, at sana po yung nag-enjoy kayo sa panonood sa amin, sa paliligo po sa ilog. Okay, so yan mga kabsat, huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe po ang aming YouTube channel, Batang Promdi TV.
From dito.
Okay, hanggang sa muli.
Paalam.
Paalam.
Hotdog.